Guys, hindi ko alam anong uunahin ko dito pagpulot. Ang daming pagkain. Ayan, mga prutas. Ano pa yan? Sweets. Ayan, prutas. Seeds. Ayan, hindi ko alam anong gagawin. Ang dami pang mga hugasan. Ayan, mabuang ko. Alin ang unahin. Ay, ano yan? Daming sweets. Ay, nako. Dami talaga. Marami pa doon sa kabila, ang kusina. Daming pagkain. Ay, tulungan niyo ako guys. Paano yan? Ang cute ng cake guys. Oh. <laughs> Ang cute. Ayan, kung hindi ko yan itago, itapon na yan. Sayang. Ayan pa. Oh. Crisp. Crisp pancake na manipis, na manipis. Ayan, may pizza pa. Itapon yan kung hindi ko yan kukunin. Pamigay ko yan sa mga guard sa labas.
Так. На этот.
Чекинские. Олег, Чекинские.
Да. Да.
Кроме капусты.
Кроме капусты.
Hi guys, nanood lang ako sa mga tao dito.
Олегу соседям.
Busy-busy sila kasi may okasyon ng Old New Year's ng Russian. Ang Russian kasi guys, kung alam niyo trivia, may New Year sila at saka may Old New Year. Kaya gumagawa sila ng salad, lahat mga pagkain nandyan na, ang daming sweets. Imbis na nagda-diet ako, nawala yung diet ko kasi ang daming sweets. Ayan, iba-ibang klaseng salad kasi nga holiday nila. Ayan, ano ba yan?
Хотите, очень нарежем?
Anong tawag dyan? Nakalimutan ko. Tsaka yung ano, nakalimutan kong tawag niyan guys, yung parang macaroni na malapad.
Или также кружками этого? Ну, посмотрим.
<laughs> Basta yun na yun. Masarap din yan. Natikman ko din. Lahat naman binibigyan nila ako. Ayan, iba-ibang klaseng salad, iba-ibang cheese. Ayan, nagtulungan sila maghimay ng pomegranate guys. Ayan, ang chef, dalawang chef at isang waiter. Kaya yan guys, thank you always for watching my channel. See you to my next vlog. Bye!